Sa kabuuan po, meron kaming mga na-identify na more or less 13 aircraft. May mga helicopters, may mga fixed wing. <clears throat> At ito ay pag-aari ng mga kumpanyang involved. At humingi na ng mga detalye ang DPWH, AMLA, NBI, at nag-provide na po ang CAAP. So, <clears throat> noong pong August, as early as August 16, August 20, September 11, wala pang official investigation. Lumipad na palabas yung dalawang helicopter at isang eroplano. Yung isang helicopter ay medical evacuation naman ang mission nila. Yung dalawa ay tumungo sa Malaysia, yung isa ay Singapore. At magmula naman po nung umalis sila ay namomonitor namin kung saan pumunta. At yung iba naman na naiiwan dito ay ganun din. Minomonitor natin dahil kailangan naman nilang mag-file ng mga flight plans bago makalipad. Pero nandito pa sila sa bansa natin. <clears throat> So sa ngayon, inaantay namin kung ano ang magiging position ng AMLA at nakahanda lang kami at binabantayan namin. Nakikipag-ugnayan din kami dun sa mga civil aviation authorities ng mga bansa na pinuntahan nila at nagpapatulong kami na i-monitor dahil sa ngayon yun pa naman ang kaya natin gawin.